Kami po kukuha ng lansones. Yan, si nanay po, nanay.
Hello po.
Yan, si tatay. Utoy, Bombay, utoy, bunso.
Hello po.
Yan, ay po yung dadalhin pa Cavite, kay Nini po.
Si Ate April J.
Oo, tsaka kay Utoy po, nga nabayaw, yan ay ano po, lansones.
Kaya,
At tsaka si Bombay naman po, pipitas ng mangustan. At puminitas na po ata kanina. May order, yan.
Kabog.
Aba, huwag sana po lumasbog aray. Hinog na hinog na. Nini, ari para sa iyo. Cavite. Huh. Oh, mga kaisan, dagsa na po ang prutas ngayon. Sinakambal naman po ay puro mangustin po ang ano, pinitas.
Wala ka si Johnny Boy.
Ah. Lumon po.
Ha?
Yun, si Kuya Bombay po, katapat ko. Oh. Utol. Yan, nasa taas po, nangunguha din mangustan. Nakailang kilo na kayo, Utoy?
20.
20 kilos, nanay.
Oo. I-deliver mo din.
Ngayon. Nigi. 20 kilos daw po. Diretso deliver na po. Arin bukas naman po. Umaga, i-deliver kay Nini. Eh, ya, ano po. Isasakay ko na po ay sa bus. Ah, sa van. Biyaheng, ano, ay ko. Kinabahan ako dun ah. Pala-pala.
Alin?
Ano pa natin nalalaglag na rin. Ba, ilan ba rin feet? Mga 20 feet. Dami pa hanggang sa taas po. Oh. Yan. Mga kaisan, oh. Ala, ba mo eh. Yan pa. Hanggang sa likod ko.
Ano yan?
Ah. Panlaban pa pala tayo mga kaisan. Pwede rin parang umakit sa pangmalayuan. Nanay, puno na. Isang sanga pa lang ang nakukuha ko.
Oh, tama na yan.
Mga dalawa nanay, pakatay pala na rin. Mga lumon-lumon. Natawag nga pala na si Nini kung nandito ka daw sa Linang.
Ngayon pa.
Oo, kanina. Ay! Nalaglag pa.
Ay, what ano?
Ay, awan.
Gagawin ko sa akin, may umagat ng...
Oh, puno na. Yung muna oh. Tito Boms, marami ka nakuha.
Oh, isang timba. Awas na.
Nanay oh.
Ay, hindi ko kaya, tatay mo.
Ano mang iangat. Ah, mga kaisan. Tatay oh. Isa pa.
Ay, may mababa.
Para lang atay.
Ang lambot.
Kailangan ito bilhin ko ay. Di ba lalagyan?
Alin? Hindi natapon.
Dapat ito, iba na lagyan nito nanay. Yurit yan.
Mga ay, King! Mga ay, aray! Nasa ni saan?
Lajones. Oo, makakatikim po. Mangustan.
Lansones pare.
Oo, hindi makakatikim yun. Mangustan.
Basta may ginagyan pa.
Nag-aano ba parang iki?
Nakadali na.
Oo.
Patapos din.
Yari na.
Yan, yan. Oh.
Ano mga ano talaga? Ang ito ay.
Eh, ikaw ay mga butingol.
Wala.
Malambot mo tingin. Natin kayo.
Uy, magutan dala yun.
Ha?
Yan.
Sana.
Oh, oh! May
Lalabo ko.
Ano ba lahat?
Oo.
Madalang mga na rin.
Ibabaw niya, ano
Marami din ako ikaw.
Ha?
Marami din.
Pabait ka ba naman ano?
Kaya ay.
Ano pa ba yun ano?
Pagka na. Masyado na. Maganda din ah.
Eh, pag madalang makatikim ay. Lasunis ay kay Manimot.
Bala ka.
Yan, dami na ako.
Wala ka mga ganito. Pili ka mga ka.
Hindi, wala na moto pa rin.
Ito, pinutin mo na rin yan. Magrambol na, ito ka. Baka hindi ano.
Ito. Pinapanik ka sa gabi.
Uy, tama na.
Tama na yan.
Tama na po yan. Utol, nayo.
Oh.
Utoy. Yo.
Yan. Atay oh. Kaya kaya nanay.
Balik dun.
Nakalago na pa ba?
Ready.
Nakabuhon. Ano tay?
Asin yung ganitong berde.
Kasya yan.
Ay, kasya ba ba?
Yaman. Makukupa kasi yan yan.
Ay, hindi aring daganan ito.
May yan, sayang lang.
Oo. Mangingitim nanay.
Ah, di sa biyahe mag-ano din.
Asa ba ba?
Ayun na, sa gid pa na yun oh.
Are.
Tama na.
Ha?
Huwag na yan. Dami na nalaglag ah. Baka naman pag nakuha nga ay naitim.
Tama. Yung bang eh.
Sino ba? Eh, ikaw.
Ah. Ah, mga kaisan, hindi po abot ng ano, yung mahaba, ang mahabang hagdan po.
Nabili tayong kampit.
Talaga pong layog. Aba.
Ya. Bili tayo kampit.
Hindi pwedeng malulain, kailangan po ibuo namin. Yan, bukas pong maagap, dadalhin ko pa dito sa ano, Grand Central. Alas 7 para biyahin pala-pala po. Ibibiyahe ko na lang po. At doon na lang po pipick upin.
Yan, dahil pa yan pala, no?
Aba, baka na may isang bakit pa.
May isang bakit pa yan.
Aring taas.
Ang tingin mo lang kakaunting, abay, pala pagkadami. O, dalawang kahon.
Na, akin yung kunin lagi.
Ano, tik?
Dalawang kahon, Anthony, o isa lang kahon. Dapat Anthony.
Dalawa pa, dalawa ko yan oh.
O, din.
Tatapos lang po namin gumawa ng kalan. Ni tatay, yan.
Ari mga kainsan, papadala ko na rin po kay Nini. Ari, malaki. Saktong sakto. 3 araw po ari hinog. Na ando na ito. Laki. Kung isa hinog na. Kung sino kakain po, ibibigay ko po sa daan. Pero isa hilawi pa kay Nini. Bubulok lang po ari. Sino may gusto? Ari. Kay Nini po ari. Sunis po at saka mangustan. Bukas na maga po ang deliver niyan. Otoy. Saan ang deliver niyan?
Ay kagawad Flode.
Nanay Alain.
Yang ari hanta ari 20 kilos, 20 kilos, 20 kilos. Sabi mo kasi Gawad Flode, ari, ari, ari.
20 kilos, nanay.
Oh, ari, ari, ari.
Ah, mapuro mangustan. Ang dami.
20 kilos yan.
Ah, pauwi na. Tatay, may kuula. Manginimit ka maagri, meron dong mga hinog pa.
Akyat na lang ako.
Ha?
Dahil pa ng mga pinagputihan ah. Nakakatikim na ako. Parang taro, binigyan ako nung minsan.
Kanino?
Marami, kay parang doon, marami binigay, baka may 3 kilo. Binabantayan ko eh. <laughs> Nasa kanyang kubo.
Ay, yung ano. Kuya Bambi.
Dali ako talaga. Libo na naman ang mga pera niya mga yan eh.
Aba, naaraw ng mga 2,000.
Oo, pa.
Swerte nga ang ano dito, mga ganyan, habal-habal. Naaraw ng 2,000 maghapon.
Ayun, ay, apat na apat ang karga, pakikain ko talagang 400 na.
Oo.
Ha? Tama? 200, 200. Oh.
Para nasa abroad din yung mga yan, ano po.
Ay,
Pag-iisip, daig pa yan, oh. Pag aabuti, pag ano eh.
ay kung araw-araw talaga eh, araw-araw ngayon.
Araw-araw biyahe.
Yan yung tang 1.5 pa.
Iya.
Ay talagang,
Kumbagay pahangin na, ano. Siya nga.
1.5, talagang ito ay pa, oh, karga. <laughs> Oo.
No, yan, oh.
Apat, kaya tayo apat na yan.
Oo.
Ano tayo, ano?
Ay, talaga.
Amalan daw. Tara po. Ayun po.
Na, dini ah, sa kabila ah.
Kaya ba, doon ka dito ka sa yan.
Wah.
Doon ka sa kabila ito eh. Dito ka na mga dyan.
Dini na. Buti mandal ka dini ay.
Yan, baka po tayo magkakapalit ng lasunis. Marami-rami iyo po eh. <laughs>
Oh.
Wala ko pa eh. Wala tuloy pa ngayon.
Nag-aani na po ba, Malando?
Ay, meron akong huli. Ay, spray ko lang.
Ah.
Dalawang spray na. Yung aking balok na. Iniwanan ko na yung pang-spray ko doon sa kawayanan. Dala-dala ko pa yun. Kaya ba kukuha no?
Hindi, masisira. Hindi. Sira na.
Kanya ay nakabigat dito sa tagiliran, nakasanding ko ma. <laughs> Yung akin nga, nasa gubatan na eh. Sa Makaluan, iniwan ko na Makaluan. Mga, ano bang araw ngayon? Biyernes ulit, Biyernes. Ay, nasa si Marumi, wala na.
Din eh. Tama, Rome.
Ay, na.
Dali po.
Ay, nasa kayo maglalakad.
Ah, <laughs> sige po.
Ah, tulog ko ay.
Tapare. Ko pala po.
Sasakay po ay.
Ba, wala.
Di ba, maabot na.
Sayang rin ano. 20 hakbang ano pare.
Wait ato, nasa huli pa man din.
Sino ba re? Ah, sino.
Ay, yung pinapatay ko eh.
Ba, pagkalaki.
Tonton.
Ila ah.
Ay, naay pa, oh.
Palay ba yung palay? Ilan?
Pala, ay.
Dalawa.
Kami rin lolo eh. Ay.
Mga agri, dito na muna ako ah.
Okay.
Kami po yung magdi-deliver po muna ng mangustan.
Uy, Bombay. Narito, Laguna. Saka yung mangustan, baka malimutan mo. Baka malimutan. Alala ko sa'yo, ha?
Sige po. Lakad ulit si mother mo.
Ah, malimutan mo kung dalhin.
Otoy. Order po are. Sige po, mga agri. Kanino are?
Doon sa may ano, sa may pagtaahon.
Sa kanya lahat.
Oh, ito.
Ah.
20 kilos na kuya.
Oo, dali, usong, Otoy. Toy. Ate Flo din, ay daw.
Bukas mo na daan na yung lalagyan.
Oo. Ay, hindi kaya natin na lansunis, ano? Para mabilis umitim, ano? Pag lansunis, ano?
Oo, ay may na-order pala ako man din ako ng sun. Malay ko naman kayo may lansones kanina.
Ay, sayang.
Oo.
Yan, mga kaisan, bahay na po. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama, mga kainsan. At bihis naman tayo at magsasaing. Wala po si na misis. Mamaya susunduin ko pa po at susunduin ko pa yung mga bata muna, mga kainsan. At si misis po ay ano, marami po silang gawa ngayon sa opisina. Yan, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.